Guard, basta may salamay, guard. Labay na ni kurong tayo, oy.
Ayaw! Managat pa ta.
Ay, may ka patag sa kamilyon na
Kaabot na payaw walay habong, atoy habong dito.
Kumot na kayo sa isda.
Hindi pa sila na, malipay ang taga-barko.
Amo na tanabog siya, mo na makuha na to.
Bala na ni karon kung di ta pagkanto. Laot pa to kayo.
Busy kung talisay. May taga na karon. Ambak ninyo karon. Ah, kuha na pamato mo. Ay, sus! Ikimuha ginang pamatunda karon, guard.
Ara gidi.
Diya ginas kabira.
Mga pamato sa amo nga last dock mga master oh.
Agay! Awa ko gede. Wa na ni, wa na angko na ni.
Nasalbar pang isa. Hulog ang pisi ray oh. Ang pisi kay hulog. Pakura ni Jay karga pisi, pakura ni Jay. Ada.
Ilangoy lalom, ilangoy. Ilangoy dito sa dolong.
Ha?
Lalom. Lalom agi.
Dolong na lang gidi saka.
Oh, eh. Dolong saka niya.
Dire na lang oh. Dire na lang.
Ilangoy na ko dito.
Ha?
Oh, ano divers oh. Ayo, Borja kini na siya kay dawata dito pre, dolong pre.
Bira na namo amo payaw, birahon. Mga kuan. Pulo kadlaw guro. Palihid na rin kilid kay Ah? Ah, hulog na, hulog sa kilid, hulog. Hulog kilid, hulog. Dito, balin na dulong, balin.
Hey, Bird, sa patitay!
Galago mang habong oh.
Ina, ina.
Wala ra mabugto paminaw na Ben?
Kagaya.
Ah? Bugat na guna kayo.
Gaya.
Bugat na na kayo.
Go. Tasa.
Di ara ka nong kalayan ng kuan di anong oh. Nang pisi nong kaya dalo na dito dulong nong. Tangtangan ng ayo ra hubaran ng pisi sa drum.
Master.
Kuan ra ng pisi nga tong mga panabid niya ba sa parakyo tong sa kuan. Dra nang kulat sa drum ah. Amo payaw, amo nagiguba.
Sir nga.
Pana hubaran ng mga pisi na nong kaya madala to dulong. Toyok pikas lon, araw nga dire pikas papag. Bakante. Arigo na bitaw kay toyok pikas.
Dire ko na oh, talayo pa ba?
Dire gani, dire gani papag dire. Eh taman mo nakabugat kayo kung kuan.
Pwede man dago kay ana rin po tao. Tapos man mo kan rio.
Dire roy pang sanday dire kay gapuson ra. Pwede man na og mohabong tag iyabong payaw, ibili na ng kabubot.
Alay! Uno dos, guys. Uno dos. Bibi dyan, hirap na dyan, Dre. Kaya ako, Dre. Oy, mantis pa. Uno dos. Tres cuatro.
Bantay maputol.
Ito nay.
Bantay maputol kay inyong lubot. Ah,
Go, go. Si Tinta.
Ang lagi sa inyong lubot.
Dito, dito. Ingon gahe umok raman lagi ni. Sin. 220.
Naligo ka dong.
Pare!
Gay, ha kasi ingon gay.
Ah, kay na daw lugaw.
Awa.
Wala ra maglilugaw diyan.
May maglinugaw na kay umok.
Wala kay na mo.
Ah, nara mago isda gapon day, nara man.
Pasak kay na.
To, ang mga langgam gikuan ra sa layo.
Baron lang ro ng PC guro.
Bira na mi sa may payaw. Ayaw. Ilahi ra nang ila kay og kuan sa payaw ang atuan lang habong nga daan nato ikuan.
Nila mangluluga din nila oh.
Ilaha man na. Ato na, nabitik ra na pagkuan. Palahi-lahi man na. Sa guyod-guyod na guro ba?
Kusog.
Diri ra guro sa nang tayo.
Amo na gibira ang balayan sa isda.
Wala magaling habong ato wa gali oh.
Ha?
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 Jak, ari jak. Wala na may mga
Lumpong-lumpong ba gid ini?
kita oh.
Ay gipanabuan guro nila unsa man?
Ambot ko ni. Gidungagan pa nila ni.
Di ba taksa-taksa man paghulog na to?
Gani guro gidungagan nila.
Nano puti nga pisi nga dili man nato guro na puti.
Tuwa na ya.
Ha?
Tuwa na. Ah, mana nga sabot-sabot gid lagi dayo.
Ah, nga to ah. Mga sabod-sabod na di ay. Baliw-liw na ni sa guyod-guyod ba?
Sabo galing hadlok ng isda.
Ha?
Isda, isabog. Pare! Ah, lastak pare oh.
Ako pa mato na.
Kutsilyo, kutsilyo pare.
Ako pa mato na adra.
Dali pare. Kutsilyo, lang lang, ano isa?
Ayo kay are ang bukat sa ka Alvin oh.
Tabangin sa inyo, tabangin si.
Oh, chilyo. Oo.
Sa dua. Way dire lastak ato ada sabot oy.
Bira na namo among habong mga master.
May lastak pa ta diri nga sabot kay lahi ra man sa ato ah.
Muni balayan sa isda.
Bigas ni kanter.
Ay, tagos, tagos.
Ah, pati lalo kay niyo. Tarong pile ng ilaw na. Gaposo na ron dia.
Ako pa mato na adre.
Atuan na niyon daan. Sa puti.
Ah, sabot mo diri.
Pwede ubaro na ng yelo dayon.
Ah.
Ah, lalagyan pa mato, tara ako tago, araw.
Lainon paggapos.
Posible. Nga nagsabot ni mo lastak diri nga way isang lahi ra ni sa aton.
Sabod nga wala man po kagapang lasdak diyan ha. Naabot man rin mo lasdak.
Ambot sini siya.
Ah, wala makagapang lasdak.
Nangangko na lang ni siya kay ari diri may lastak diri.
Nay pamataw.
Basi din na ade ay.
Pamato ko na kiliwit na.
Bira, boss. Basi din na.
Mayroon pamato ko na kiliwit.
Bira, tablasugin na ni.
Eh, subayo na niyo na.
Ha?
Subayo na niyo na.
Atawa naman ang daan ng puti oh.
Patayo, patay, patay lang. Bagad, bagad, ari.
Wala biya dahil mabugto atoa.
Ay, ana rin ka mugto ko mare ka pisi niya. Gamay lagi kulang. Kasi manag pito, putol na siya.
Bukabok na ginawa nga pisi.
Sa birang sa
Ano may blow balik puti ko no?
Tuwa na.
Tuwa man agad. Lubot mo ding mabaw kayo ra. Ah, mabaw gid luma ka.
Maba wala pa magawas ang lukay. Ang atoa nga lukay urig. Napodpod na guro to ba?
Oh, kakal na.
Una kusog, boss.
Ay sa iyanam saka magubot man na non ron.
Nalay na ginaw dre.
Are oneng ka kuan, J. Ipasunod na karga, aron matarong na to pagkuan diya. Tarong pagfile.
Ah, kumpay sa ilaw, dira kato ha.
Ah, di pa yun, nanago.
No.
Oh. Are sa kami lang.
Are are are.
Okay.
Moto silyo par.
Start.
Ato ko silyo no. Kap ka pise, pise, hello.
Guys, kibira na naman ang bayaw guys. Kay uli na may, unong ka bangag niya masulod.
Uno nya upat ra bangag sa ato budiga.
Unong kabunga. Unong kabunga susag.
Aw sa ato bangka.
Puro ice, puro man susag.
Tara boss, mo to boss.
Ah, saya na dia kay kay pamasok na dia imo siguro na eh. Kaya wala man ka nang apil og pamorto dito.
Lahutay pa yung lukay oh.
Hindi na ngumuta sa kuan, ngumuta sa Guard, pas mo sa labay, guard.
Pat kalaod.
Tulos-tulos lagi. Abo, daga nang tulos-tulos.
Guard. Labay na ni kurong lukay oy.
Ayaw. Managat pa ta.
Ay, mo ka patag sa kamilyon ana. <laughs> Labay.
Kaabot na payaw walay habong atoy habong dito.
Kumot na kayo sa isda.
Siya mo na nga man na.
Dito ang balinaw.
Hindi pa sila na malipay ang taga-barko.
Okay.
NBC ta? NBC?
Amo na tanabog siya mo na makuha na to. Lima tuloy.
Bala na ni karon kung di ta pagkanto. Laod pa to kayo.
Busy ko sa talisay.
Ah, tadi pugin tas lang. Ito na pala kay golden cup lagi. Wala na ka pa to.
Oh, lahi magbirana oh, kalaya dito sa kuan. Bisag dira ra sa uno kay Marlon ra na ron.
Ha, ikaw na tira. Tira, sa mo tumoy.
Boy.
Dira sa una.
Dira sa uno ra.
Asas.
Para pili na boss. Sakit kaya ako boss.
Oh, ipon na po niya rito ang taga.
Diri ka nakaisda, di ka motabang. Tabang dire.
Amo ni boy nga lukay boy, lapit ang kapamukol boy.
Ay, saray, saray.
Mao ni nga lokay nga balanse ka dinagko. Di ka motabang, tabang.
Amo ni nga lukay nagbabaylo sa imong flashlight. Una-una.
Amo na nga abong na hapit mo mga portoy.
Lapit mo na nga porto, duwa mo ni burjak.
<laughs> Last na yung mga remembrance sa latab.
Bisag jacket, abay mag steak.
Kansi gapa isting-isting pa niya iman-iman matulog ra.
Istay nga, wala na ng mga relo ana. Ako mo ko nang steak. Pabayluan na.
Ah, way na gali bilin mga balanse sini.
Ay na.
Puro sulokton gali ni.
Puro na.
Puro sa lokto na eh.
Ya ga-expect ang lola sa baybay nga dako na kay to balanse kay sobra na isa ka bulan wala ka pa uli.
Wala pa gani tayo maabot ang Ha? Bubo. Wala gibubuan siya taas na eh.
Uy, ka para milyon niya kung siya sa kasana.
Dunot.
Wa na biya na Enero pa ko na nga habong.
Dunot nga way taklubihan dire lang mabong sa trapal dane. Ha? Ayaw palang ka ano ginaway-way nga may
Limon ulan.
Hindi nga na ba, dili ka na kay ka may mo na way
Sangit sangit pisi.
Basta ka nga mo pa ni doon balik na 2 milyon.
Sabi ko ito ko. Umot na tayo naman sa isda. Magpara.
Ang bago na to nga lukay nalalom to?
Oh, malalong.
Ah, mao na sa lalom.
Yara bin. Bin. Bin, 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 bin. Buhay bin, bin.
Taas pa rin kayo daw.
Wala na, bago na lang na. Daw lima ka lukay.
Upat guro ko bago na.
Pamato.
Ang bago.
May pamato.
Asa? Wa!
Bakit?
Mahulog na karon.
Mag-isak na kay putol ba?
Mapake kami.
Ambak na yun!
May taga na karon. Ambak dito karon. Ah, kuha pa ba mo? Exes!
Ikimuha kinang pamatong da karon guard.
Ara gidi.
Kaya kinas kabira.
Ah, mga pamato sa amo nga last jack mga master oh.
Ay! Ako today. Wa na ni, tuwa na angko na ni.
Nasalbar pang isa.
Ako ni.
Salbar pa. Bitaha ra gyud. Bintaha ra gyud nagpadoldol sa habong.
Kutsilyo.
Ay na.
Bintaha ra gyud.
Ni, euro na ni.
Wala, ngayo bayan ng kutsilyo ko no. Tungaan nyo na.
Ayo na do.
Tungaan nyo na.
Tiara na. Ay basura sa pamato.
Ay, amo habong mga master oh. Nalata na kayo.
Singko na kadupa ng bago ani.
Ah, duha ka semana na mga gihulog sa dagat.
Malapit na mag-isang buwan.
Dalawang linggo guys. Ito na, durog-durog na guys.
Oh. Durog-durog na sa Tagalog.
Durog-durog na.
Lahi po na tulog-tulog.
Pero basta tulog-tulog kay kanina.
Ah, tamo pisi, gikuha na oh. Pisi na sabong, may mga pilaw-pilaw na.
Sa birana, boss.
Taga Jay, wawiran mo taga Jay.
Naman napik.
To, bisila.
Pagkalasdak man dahil kato na ang pag-iso ba.
Untor man tong gago-gago to yang ako. Tago ni ko. Anadir pamato na pon. Asus. Kadagang pamato na ini. Ayo. Puro na kay mo boy. Naabot ni sa to adring habong wala man.
Way na isato ay.
Subig nga galangoy.
Mga pakura na eh, mga pakura. Tabok-tabok bagoyon.
Kami katuyok-tuyok.
Sablayan.
Way siguro ako na mga pa.
Usang yun kayo.
Ay, be kano ilamin paon guard be.
Oh, tipot-tipot oh.
Mga pakura.
Kuha na eh, naibalibo.
Sa mga pakura na, gibugto na lang. Di, mabiraw sa sa kuan.
Kuha na kay balibo.
Ah, siguro na.
Yes!
<laughs>
Hihi!
Doon ako, pamato mo na ko, mga master.
Sigurado, sigurado.
Oh. Ah, luwas.
Naluwas ang akong nabugto gabi duha.
Naluwas lang ang pamato. Sangit sa mga habong.
Napa pre oh. Napa pre, lalo pre.
<laughs> Dako kayo, dako kayo.
Gaya, na luya na, oh, ngapit na.
Dingin mga pamato pre.
Diyan, ato dito diyan kay base may mga sangit-sangit ron sa ato likisan. Tanawa to dito. Lasdak nimo, berarti na tong gubuta. Di ka tigpulo ng lasdak nimo dito. Ihigot lon kay base makahulog-hulog ron lon. Perti gideng laluma sa ato habong.
Kanila ihulog. Kanila ihulog na itong
Kini mo ya.
Ah, tawaran niya daan.
Kini mo yapong baboy pangat.
Ito na guys, panghuli na to guys.
Makakuan tagpayaw.
Yung nauna, puro na turo guys.
Papaon, napa? Napa, hindi nga habong gawin pangat.
Maura ni nga habong mga master oh, duha mi ka trip sa latap.
Yan guys.
Oh, pamato na po.
Ito yung panghuli guys. Ito na, ito na.
Uy, balawbawan, kasayang sa balawbawan.
Ito na. Guys, habong pre ng Nay.
Guide lon.
Way mangkon.
Na, salbar akong pamato, nangabugto.
Para na ba kasi guys, kaya
Gati na ita. Ah.
Private, pre, private.
Gabayad ka do.
Walay palong-palong mo pa dito. Ay kita private.